Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, paniga- panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog, ang sa inyo'y bumabati. <laughs> Charot! Lima na lang ang kulang ko at tapos na ako sa, sa doktrina. Gagraduate na din ako. <laughs> Biro lang po. May pagsusuri pa bago ako tuluyang maging iglesia. Then, babautismuhan nila ako base sa aking napag-aralan. Ang Diyos Ama at si Kristo ay magkaiba po. Inaral ko po ito. Batay po sa Biblia. Sa Oseas eleven verse nine, hindi tao. Yan po ang Diyos Ama. Si Kristo naman ay tao. Sa one eight verse forty ay tao naman. one four verse twenty-four, walang laman at buto. Lucas twenty-four verse thirty-nine, may laman at buto naman. Isaiah forty-four verse eight, walang dinidiyos. one twenty verse seventeen, may dinidiyos. one one verse three to twenty, alam lahat ng mga bagay. Mateo eighty-three twenty-four verse thirty-six, hindi alam lahat ng petsa ng paghuhukom. First Timoteo one verse seventeen, walang kamatayan. one nineteen verse thirty-three, namatay. Bilang twenty-three verse nineteen, hindi pinanganak. Mateo one verse twenty-one, pinanganak. At marami pang iba. Ang Biblia ay sixty-six topic lahat. Ang Old Testament ay thirty-nine topic. At ang New Testament ay may twenty-seven topics. Kaya all in all ay sixty-six topics. Pero yung World War One at two, nakalimutan ko ang topic at petsa. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Next time ko, kapag sure na ako, sasabihin ko na sa inyo. Baka kasi magkamali ako eh. <laughs> Mahirap na pong magkamali. Bukas, anong vlog na naman kaya ang gagawin ko?
Di ko na alam ang gagawin ko. <laughs> Haha, Diyos ko, puro di. Kulang na lang tumambling ako eh. Tsaka na T V Vlogs. Kapag magaling na ang stroke mo, kahit na ilang tumbling ang gawin mo. <laughs> Charot! O paano? Tapos na naman tayo. Isa lang naman ang pakiusap ko sa mga followers at subscriber ko. Huwag po nating kalimutan si Ka Labs T V Vlog na ipanalangin siya sa kanyang karamdaman. Ang stroke ay tuluyang gumaling na. Ito po si Ka Labs T V Vlog na nagsasabing bye-bye!